Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon. Standout daw talaga. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng mga kamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang update tayo ngayon dito sa Miss Earth and Miss Universe. So mamaya na nga magaganap ang Miss Earth Coronation Night. Are you excited guys? Syempre, lumalaban ang pambato natin dyan na si Ira na talaga namang inaabangan na lahat kung ano nga ba ang mararating ng ating pambato dito sa Miss Earth. Last year, nakahalos parang first runner-up tayo, di ba? Miss Earth Water ang ating pambato. And this year, makapasok kaya siya uli sa top 4? Mag-stand out kaya ang beauty niya? So, yan ang mga aabangan natin mamaya sa Miss Earth. So, sa Miss Earth, I think, matindi ang labanan dito kasi alam naman natin ang Miss Earth, kapag nagmi-Miss Earth talaga ay tinitignan nila ang lahat ng aspeto ng girl. So, ito yung talagang pageant na daan sa butas ng karayom ang mga kandidata, di ba? So, medyo mahirap kasi grabe yung screening nila sa preliminary competition. Diyos ko, nandiyan na less, walang makeup, di ba? Tapos, andiyan talaga tinitignan yung body, figure, and talagang yung kanilang pagiging isang Miss Earth candidates, kung gaano ba sila ka-aware sa environment. <laughs> So, yon. So, ayan talaga ang mga pinagbabasihan dito sa Miss Earth. So, tingin ba natin makakapasok ba sa top 4 ang pambato natin dito? To be honest guys, kung ako ang tatanungin ninyo, medyo pag sinuwerte siya, makakarating siya sa top 4. Pero ngayon, ang nakikita ko, medyo mahihirapan siya sa top 8 kasi ang dami talagang magagaling na kandidata dito. So, swerte niya na kapag nakatungtong siya sa top 8. But, depende kung ang hurado ay isa siya sa mga napili para makapasok sa semifinals. And then, depende yan mamaya sa galawan niya. Pero, sino nga ba ang top 8 natin? Diyos ko, nakakaloka.
Anyway, ako, sa akin ha, ang ilalagay ko ay si Philippines. So, syempre, maging positibo na lang tayo na kaya niya na lagpasan ang galing ng mga makakalaban niya mamaya dito sa Miss Earth. And I think naman papasok siya sa semifinals at parang feeling ko magpapakitang gilas mamaya si Philippines. Syempre, positive tayo. So, ilalagay ko siya sa number 8. And then, I think Puerto Rico. Si Puerto Rico kasi iba din talaga yung ipinakita talaga dito ni Puerto Rico. Medyo palaban din ang Puerto Rico. At ilagay natin si Peru. O, di ba? Si Peru, Diyos ko, wala naman duda si Peru. At gusto ko din syempre si USA. Iba din talaga kasi ang pinapakitang galing ni USA. And then, I think si Wales. Oh my God, si Wales medyo nakakatakot, <laughs> di ba? Iba din eh. So, pwede din si Australia. Si Australia, si Thailand. Yes, si Thailand. Malakas din si Thailand. Actually, mas malakas si Thailand kesa kay Philippines. Sa totoo lang. At possible makatungtong uli ng top 4 si Thailand dito sa competition ng Miss Earth. And then, si Iceland. Yes, si Iceland. Si Iceland ang isa sa mga nakikita ko na pwede manalo dito. So, I think it's about Australia, Iceland, Thailand, and USA. <laughs> So, yon. So, nakakaloka. Tapos, ayan. Tingnan na lang natin. Si Wales din. Magaling din si Wales eh. Basta, ang top 4 ko ay si Iceland, si Thailand, si Australia. Kaya lang kasi sa Australia, nakukulangan ako sa ganda eh. Pwede din si USA. And then, actually, si Wales din eh. Di ba? So, basta abangan na lang natin mamaya. Pero kung ako ang tatanungin ninyo, gusto kong manalo talaga dito. Kung hindi si Thailand, ay si Iceland. <laughs> So, yon. So, depende na yan mamaya sa laro nila. No? So, yon. But good luck sa ating kandidata na si Ira at sana talaga ay makaabante siya ng bonggang-bongga. Ang hirap kasi guys, ang dami kasi talagang magagaling dito sa Miss Earth at lahat sila ay talagang palaban. At talagang lahat sila ay masasabi ko naman na palaban at kumakabog. Diba? So good luck. Anyway, punta naman tayo dito sa bagong update sa Miss Universe. So yun nga. So kahapon na ay isa sa mga nagpasabog ng outfitan nila para sa dinner ay si Miss Philippines. So maraming nagulat sa styling ni Miss Philippines yesterday dahil ang kanyang yellow gown na talaga naman napaka-sexy ay isa to sa mga bumulaga sa atin ng bonggang-bongga, di ba? So yon. So ako, happy ako kasi talagang alam niya kung kailan siya magpapaandar.
At in fairness sa kanya, grabe, ang ganda ng mga eksena, ang ganda ng galawan, ang ganda ng makeup, at ang ganda ng backless gown niya. <laughs> So, yun. So, napaka-perfect para sa akin. Kaya naman, ang Sash Factor ay isa si Philippines sa mga nakita nilang best outfit yesterday. So, kung tayo nakikita natin na si Philippines ay nagagandahan tayo sa kanyang ipinakitang outfitan yesterday, kahit din naman yung mga taong nandoroon ay talaga namang na-amaze din. Kung ako ang tatanungin ninyo, syempre maraming kandidata, magiging unfair naman tayo sa ibang kandidata kung hindi naman natin nakikita. Maraming mga kabugera yesterday. Andiyan yung gown ni Russia na akala mo ay talagang may nanalo na dahil iba din talaga yung outfitan niya para sa akin ha. Isa siya sa mga stunning yesterday. Si Mexico. Kung titingnan mo si Mexico, oh my gosh, pasabog. Dominican Republic, hindi rin talaga nagpapahuli sa eksena at talaga namang yung ganap niya yesterday, pak na pak. Peru, gusto ko din yung eksena ni Peru. Napakaganda ng ayos niya yesterday. Actually, yung suot-suot niyang gown, hindi ko type. Pero kasi kung paano niyang dalhin, ayun yung bongga, di ba? So, yun. Kaya sabi ko, oh my God, winner din talaga to. Actually, si Thailand, parang ang feeling ko kay Thailand, na-overhype siya. <laughs> So, yun, yung parang meron siyang sariling mundo na siya lang. <laughs> Lagi yung talagang, parang inaano niya yung sarili niya na naka-separate sa iba. Ewan ko kung ako lang yung nakakaramdam. Pero yun yung nararamdaman ko kay Thailand. Sa tuwing e-eksena siya dito, parang alam mo yun, yung may paandar siya na ano, siguro para talagang mapansin siya ng bonggang-bongga. Pero yan naman si Thailand, eh, automatic na yan, di ba? <laughs> Solo. Automatic na yan. Alam naman na natin yun na talagang e-eksena yan ng todo-todo, di ba? So, yon. At sa Sash Factor, ang nag-number 1 sa kanila ay si Dominican Republic na talaga naman ang wow. In fairness kay Dominican Republic, no? Isa din to na parang introvert <laughs> na may lagi din nagsosolo. And then, number 2 sa kanila ay si Philippines. In fairness naman, so maganda naman talaga si Philippines yesterday. So, I agree. And then, si Peru, ang kanilang number 3. Actually, si Peru, talaga yung face value talaga yung bumubulaga. And then, si Venezuela. Yes, napansin ko din si Venezuela na ang ganda-ganda-ganda-ganda-ganda talaga ng kanyang pink gown. <laughs> Gustong gusto ko yung kanyang pink gown. And then, si Colombia. So, kung ako pa magdadagdag dito, I think maganda din yung kay Denmark. Yes, bongga yung kay Denmark, kay Mexico, Puerto Rico. Agree ako dyan. Malaysia. Talagang palaban din si Malaysia. And then si Netherlands, bongga din. So, ayun lang, yung mga nakita kong bongga. Si Great Britain. Actually, si Miss New Zealand, maganda din yung suot ni Victoria yesterday na talagang simplihan lang pero may dating kasi talaga si Victoria. So, I hope na talaga si Victoria ay makarating talaga siya hanggang sa dulo ng competition. Kasi si Victoria, sa totoo lang, ako, ang datingan sa akin ni Victoria ha, kung doon sa Miss Universe Philippines, isa siya sa mga front runner na talagang masasabi ko na syempre Victoria Velasquez Vincent to. Alam naman natin yung galawan ni Victoria na talaga namang kabugera. So dito sa Miss Universe, I think she's a dark horse. <laughs> Yes. So baliktad, di ba? Kasi siguro yung sash factor ng country nila. Tapos ayun nga, medyo ako kasi nakikita ko kasi si Victoria Velasquez Vincent to, gamay ko kung paano to lumaban eh. So, medyo nakukulangan lang ako kay Victoria yung appeal. Kasi yung appeal kasi importante yun eh. So, dito kasi sa Miss Universe, kapag sinama mo na siya dito, madaming mga magaganda. At yung ganda niya, kailangan mag-stand out yun sa iba. So, yun yung nagiging problema. Kaya nawawala siya sa eksena kasi yung iba kasi maganda na pero nakikita mo yung kaseksihan sa mukha nila. Etong si Victoria, maganda siya, class nung dating niya. Kaya lang, ang nagiging ending, nasasapawan ng ibang kandidata. So, yon. So, kailangan talaga medyo meron siyang strategy game na paandar. Pero hoping naman ako kay Victoria Velasquez Vincent sa darating na preliminary competition ay kaya niyong mag-shine. So, dagdagan ko ha, shine like a diamond star. So, big deal kasi yun dun sa iba pag sinasabi ko, shine like a diamond star. So, it's up to me, di ba? <laughs> So, yun. So, ayun. So, kaya ni Victoria Velasquez na mag-shine sa araw ng preliminary. Naniniwala pa din ako dyan. Bakit? Kasi meron naman kasi talagang makikita kay Victoria na talagang alam mo yon na magugustuhan ng judges. Halimbawa, ang kanyang long-legged na legs, di ba? So talaga namang masasabi ko, mahaba ang bias ni Victoria at ang sexy ni Victoria Velasquez. So para sa akin, Victoria Velasquez Vincent, isa to sa mga magaling ding rumampa. So doon sa part na yon, kakabog yan si Victoria. Plus, samahan mo yan ng bonggang-bonggang evening gown <laughs> na talaga namang, oh my gosh, ewan ko na lang. So, magpapasabog yan talaga ng bonggang-bongga. So, dagdagan pa natin ng Yung alam mo yon, masamahan niya to ng magandang styling. So, possible na makapasok si Victoria Velasquez sa top 30. And then, si Great Britain naman, kamusta naman sa atin? So, si Great Britain, syempre, alam naman natin na talagang lumalaban din to. <laughs> At alam mo yon, palaban din siya sa mga eksena niya. So, parang feeling ko talagang ibibigay niya talaga yung best niya. So, pagdating naman kay Chelsea Manalo, so now I understand completely bakit si Chelsea Manalo ang ipinadala ng Miss Universe Philippines over Victoria, over Ahtisa. Dahil si Chelsea Manalo ay meron siyang angkin na, alam mo yon, yung charisma na tinatawag at napaka-importante talaga sa isang kandidata no meron ka talagang appeal na kapag dumaan ka, mapapatingin sila sa'yo, or yung charm na tinatawag, napaka-importante sa isang beauty queen na may charm ka kahit hindi ka kagandahan na katulad ng mga talagang grabe yung beauty, pero yung appeal mo or yung charm mo ay talagang sumabog yan ng bonggang-bongga, walang magagawa ang lahat, mapapansin at mapapansin ka. So, ayun ang meron si Chelsea Manalo laban sa mga ibang kandidata dito. Kaya, kumpiyansa na ako kay Chelsea Manalo na kaya nito na makarating sa dulo ng kompetisyon or maitawid niya yung bawat level na pagdadaanan dito sa kompetisyon. So, yon. Kaya ako, siguro galingan lang talaga ni Chelsea Manalo sa kanyang performance sa swimsuit and evening gown. So, winner yan. So, speaking of evening gown, so ito na nga. So, magandang balita sa atin lahat kasi ang Miss Universe Organization ay nakapag-decide na sila na ibalik ang, di ba, nung una tinanggal nila ang evening gown at maraming reaction yung tao. So, ngayon, binalik na nila ng bonggang-bongga kasi ito daw talaga yung makakabuti. <laughs> O, di ba? So, yun. O, totoo naman, kahit saan naman tignang anggulo, saan ka nakakita ng pageant na walang, evening gown competition? So, maling-mali sila doon. Kapag tinanggal nila yan dyan, maling, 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 mali ang Miss Universe. Magmumukha silang kolorum. <laughs> So, yun. Magmumukha silang wala lang, eme-eme na yung pageant nila. So, ngayon, ibinalik na nila. At dapat naman talaga, ibalik nila yon kasi hindi po pwedeng tanggalin nila. Tanggalin nila yung national costume, pero wag nilang tanggalin ang evening gown competition. Parang, anong basihan ng pagkakakuha ninyo ng mga Scoring ng mga girls kung tatanggalin ninyo yung evening gown? Eh, iyan ang mga isa yan sa mga importante sa competition na to. Di ba? Hindi importante ang national costume kasi national costume wala namang bearing at national costume parade lang yan. So, pwede nyo na lang yan kuhanan yung mga kandidata isa-isa at ipakita. Di ba? So, that's all. Pero yung sa evening gown, hello! <laughs> Nakakaloka kayo, Miss Universe. Ayan talaga ang tatanggalin ninyo. <laughs> So, yon. So, finally, nakapag-desisyon na sila kahapon na hindi na nila tatanggalin ang evening gown. So, parang feeling ko pa rin naman kahit na may evening gown o wala, eh kung may napili naman na sila, di ba? <laughs> So, yun. Nakakaloka. So, hindi natin alam kung talagang dadaan ba sa mga hurado ang mga kandidata at pagpipilian talaga nila ng bonggang-bongga. Kung ganun talaga ang mangyayari dito sa Miss Universe, natural, dapat magpakitang gilas talaga ang mga kandidata sa preliminary competition. So, yon, malapit na yan. This coming week na yan, guys. So, more update tayo sa mga susunod na araw regarding sa mga detalye dito sa preliminary. And then, ayun nga, isa pa sa mga ikinatutuwa ng lahat ay makikita na natin kung ano ang mga eksenang gagawin ng mga kandidata dito, di ba? So, yan. So, ano ba ang laban ng ating pambato? Siyempre, malaki. <laughs> Charot. So, yan. Basta nandoon lang na magtiwala lang kay Chelsea Manalo. Hindi nyo naman kailangan, guys, magalit or kung ano man yung sinasabi ng iba. Basta yung tiwala ninyo kay Chelsea Manalo ay nandoon. I think, sabi ng ganon, maganda kasi yung vibes na pinapakita dito ni Chelsea Manalo eh. In fairness ha, ang ganda ng vibes ni Chelsea Manalo. At sana magtuloy-tuloy yan hanggang sa dulo ng competition. Kung nararamdaman ninyo, very positive yung dating ni Chelsea Manalo sa competition. Hindi man natin masabi na ko siya ang makakakuha ng corona. Wala pa tayo doon sa momentong yon. Pero nandoon tayo sa momento na may chance talaga na makarating sa dulo ng competition. Kung gagalingan nga ng bonggang-bongga, di ba? So ako naman, positive naman ako eh. Parang kanina dito kay Miss Earth Philippines. Alam natin si Miss Earth Philippines medyo mahihirapan siya makatungtong ng top 8 kasi ang daming magagaling na kandidata. Aminin natin yan. Diyos ko, kay Colombia, Puerto Rico, yung mga Latinas na talagang nagpakitang gilas over Philippines sa Miss Earth, di ba? Pero nandoon ka na yung beliefs mo kay Miss Philippines na Kaya naman niya miski papano. Basta siguro kailangan lang niya mamaya ng swerte or kailangan lang niya na malay natin, di ba? Hindi natin alam. Makapasok lang niya sa semifinals and then maglaro siya ng bonggang-bongga sa entablado, kaya niyang talunin yan. So, nandoon ako sa part na baka kaya niyang maka-top 8. Kaya, nilagay ko siya sa top 8 ko. Kasi yun lang yung suporta na pwede kong ibigay sa kanya. Ngayon, kung malaglag man siya dyan, eh wala na akong magagawa doon. Hanggang doon lang talaga yung journey niya. But for now, yung paniniwala ko sa kakayahan niya ay talagang 100% pa rin. Diba? So, yun. At ganito din kay Chelsea Manalo. No matter what happened. So, nandirito tayo na gusto natin makarating ng top 30, top 12, top 5. Sabi ng ganun, bakit kasi nakakoncentrate lang sa top 12? Dapat makakoncentrate. Kasi ganito yun guys, top 30, ayun yung pinaka-alam ko na mararating natin. And then kung suswertehin talaga at magaling talaga yung ipapakita niya at napapansin talaga siya ng todo-todo na organization, possible talaga na maka top 12 talaga si Chelsea. So, pwede siyang tumalon ng top 12. And then sa top 12, kung magpe-perform siya ng bonggang-bongga, nagawan siya ni Manny ng bonggang-bonggang gown na pwedeng makipagsabayan sa iba, so kaya niyang mag-top 5. So lahat ng positive na pwede natin isipin para sa laban ni Chelsea Manalo, ayun yung mga sinasabi ko dito. Ayoko naman sabihin sa inyo, nako, mamaya pangit yung gown niya, o di ba? So hindi naman maganda yon. So dapat nandoon tayo na positive kasi I trust Manny. Di ba? Nagtitiwala ako kay Manny, nagtitiwala ako kay Chelsea. So anong gusto niyo sabihin ko? Eh maganda naman yung ipinapakita niya sa laban niya dito sa Miss Universe. Nakikita naman natin na napapansin naman siya. So ngayon, kung totoong napapansin siya dyan, eh ibig sabihin nun, kaya niya mag-top 30. Kaya nga sinasabi ko sa inyo, abangan natin ang performance niya sa preliminary competition at doon tayo magdi-decide na kung kaya niya ba talaga ang top 12, kaya niya mag-top 5, kaya niya dumating sa dulo ng competition. Kasi syempre, kailangan din natin tignan yung performance ng iba. Di ba? Hindi lang siya. Kumbaga, nandoon ako ngayon na naniniwala ako, oy, malaki yung chance niya kasi napapansin. So, malaking ano yon, advantage yon na, ayan, nakikita yung galawan niya at malaki yung pangalan ni Miss Philippines dito, di ba? So, ngayon, hintayin mo yung performance niya para doon talaga masabi mo, she is the one. Di ba? So, yan. Nako, guys, kamusta naman? Medyo kabado ba kayo? Kasi ako, syempre, yes, kinakabahan ako. But may tiwala ako kay Chelsea Manalo. May tiwala ako sa mga taong gumagalaw kay Chelsea Manalo. At sa nakikita ko, wala naman tayo nagiging problema. Yung iba, syempre, yung complaint nila, yung styling. Pero para sa akin, parang Maliit na bagay, hindi naman masyado nakakaapekto sa performance ni Chelsea Manalo. Ang importante si Chelsea Manalo, alam niya kung paano niya dalhin ang sarili niya. At kung sa mga sinusuot niya na hindi ganun kabongga, pero alam niya kung paano i-carry yung sarili niya. At importante na sa akin, yung ipinapakita niya na attitude, yung sumusunod siya sa rules. So, yon, importante yon at malaking bagay yon, di ba? So, yon. So, syempre, nandito na tayo sa laban. Ilaban na yan ng bonggang-bongga. At tayo naman, syempre, magkaisa para sa tulong kay Chelsea Manalo. Sabi ng ganon, walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Di ba? So, yon kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa pinag-uusapan natin ngayon? Tingin ninyo, malayo ba ang mararating ni Miss Philippines dito sa Miss Earth? Aabot kaya siya ng top 8? At sino sa tingin ninyo ang mananalo? Tingin ninyo, si Iceland nga ba ang mag-uuwi ng corona ngayong taon na to dito sa Miss Earth? Or si Miss Thailand? Or pwede din si Miss Peru, <laughs> di ba? So, Diyos ko, nakakaloka. Ang dami kasi magagaling. Ewan ko dyan sa Miss Earth, pero syempre laban lang Philippines. And then, of course, kay Chelsea Manalo, abangan pa natin kung ano ang mga susunod na pasabog at eksena. So, yon guys, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.